Ayan. O, dito tayo, Tekla. Kausapin mo na to.
Okay, wag, wag natin pansinin yung ugaling squatter, no? Wag natin dalhin dito sa Germany.
Sige, Tekla, dito ka.
Strong! Ha? Okay, go! Ano? Anong problema natin?
<laughs>
Ano, mami? Problema? Kulang ka sa pansin? Diyan, kakahiya ka. Nagbayad sila ng entrance, hindi lang po ikaw.
Anyways, ayan.
Okay? Palakpakan natin si mami. Kakahiya ka.
Okay, na. So, enjoy lang tayo, guys. Andito tayo para magsaya. Palakpakan naman, yes. Bernie! Okay lang yan.
Kakalo.
It's okay.
Si El.
Ayan. O, dito tayo, Tekla. Kausapin mo na to.
Okay, wag, wag natin pansinin yung ugaling squatter, no? Wag natin dalhin dito sa Germany.
Sige, Tekla, dito ka. Kausapin mo na yung number two.
Okay.
<laughs>
Maoy ang puta. <laughs> Maoy, wa, loser. Go game.
Kaya, kausapin mo yung number two. Ikaw na kumausap.
Kumusta ka, kuya? Kumusta naman yung buhok mo? Nakapungsoy ba yan?
Pangalan niya. Kasi mukha siyang Chinese pero gwapo.
Pangalan mo po?
Di ba?
Ah, anong work mo dito? Nagigigil ako eh. Dali lang.
Tama na. Magtrabaho tayo.
Ako pa ba? Diyos ko, I've been in the business for how many years?
Kaya, shut, shut up!
Yes, kausapin mo si Mama. Kanya pala siya maglasing. Bakit sinisi ko ba kinain niya si Papa? Ugali niya yan. Namatay si Papa ng dahil sa'yo. Dahil kinain mo siya nung lasing ka. Nyeta ka. May galang kami sa matanda ha, pero huwag ako ngayon.
Teka! Teka! O sabi mo!
Sige na, go.
Ano na? Tangina mo!
Sige, sige, sige.
Hindi mo ka...
Nangigigil, nangigigil ako.
Dito ka! Pangalan mo, kuya?
Paul Anthony.
Si?
Paul Anthony.
Si Paul. Ikaw, anong work mo dito? O siya sa embassy, ikaw?
Public office.
Nang?
Deportation officer ako.
Ah, okay. Tara, alam niyo yon? Social. Ah, oh. Ilan taon ka na dyan?
Uh, two years.
Two years na. Asawa mo nandito?
Oh, nurse.
Ah, oh. Nurse? Ang ganda ng mga work nyo. O, pakisalita. Yan. Diyos ko. Ang sarap ng mga lalaki dito, libre, no? Pag sa Pilipinas, may bayad lahat. Hawak pa lang five hundred ng hayop na yun, ha? Hi, Mister Uh, Madagascar. Your name is Angel again.
Hello?
Angel, and he is thirty-three.
Angel. Yeah.
See, I can still remember.
And he married a Filipina, right?
No, a Filipino.
Oh, congratulations.
<laughs> Pilipina, syempre.
Oo. Oo.
May wife, andun yung wife niya, anak niya, ayun. Kamukha ni Ira yung, ni Ira yung bata.
Oo. Nung maliit.
Yes, oo. Kasi ikaw naman, ah, English speaking kasi siya.
Oo, sandali lang, baka tatalon yung upuan eh. Nagka-trauma tuloy ako.
Baka, huwag mo kasi akong beses dyan. Pag tumalon yung upuan eh.
Ano ba kasing ginawa mo? Ba't galit na galit sa'yo?
Sabi niya, Mami, magpa-picture. May time tayo magpa-picture mamaya. Unlimited picture tayo.
<laughs> Ba't mo, ano kasi pinag... Okay, ito na. Ikaw kasi. <laughs>
Napikon si Mami. Sige. Okay, game, game.
Bakla ka.
Hindi.
Okay, anyway, have you been to the Philippines?
Yakapin ko na lang mamaya.
Ah, okay. You've been to the Philippines before. With your wife.
Yes.
Uh, you have only one daughter?
Uh, yes.
Okay. You don't want to do again?
Uh, because we are, my wife has already two boys. Also, they are three.
Yeah.
Ah, okay. That's why. But yours... <laughs> You,
Na-trauma ako.
<laughs> you, you're so good looking. Yeah, you look so manly. May kasama sigawan! Please welcome, dito na si Super Tekla! Huwag mo pansinin ang naninira sa'yo. Basta alam mo lang tama ang ginagawa mo. Huwag mo isipin. Huwag mo
Pakipatay. Pakipatay.
Pakipatay. Ano to?
Ano yung mic nyo? Stop sing?
Sandali, sandali. Ayusin na na. Pakipatay!
Putang ina buhay ito.
An anak ng teteng, hindi natin ma... Yan, soundcheck muna tayo, kuya, para ba ayos-ayos naman. Punyeta kayo, para kaming kumakanta sa ilalim ng baul.
Oo.
Check, check, check. One, two. Sound check. Lakas mo pa konti.
Check. Yung abot hanggang Tuguegarao.
Yeah. Check, check. One, two. Yan, yan, yan.
Yan.
Yan, pwede naman palang ganyan. Pistika. Okay. Wise now, I'm not a foolish girl you used to know so long ago. I'm stronger now. Learn from my mistakes which way to go. And I should know. I put myself aside to do it the only way that now I need to do it all alone. And I am not afraid to cry.
On my own. I don't care if I'm right or wrong. I live my life the way I feel. No matter what, I'm gonna keep it real. No, it's time for me to do it on my own. So over now, I can't go back and leave it through your eyes to be now. And if you don't know my life, I can't give it to me someone else. Not anymore. I never had a chance to do things my way. So now it's time for me to take control. And I am not afraid to cry it on my own. I don't care if I'm right or wrong. I live my life the way I feel. No matter what, I'm gonna keep it real. You know, it's time for me to do it. Oh, it's time I can't go back to what promises in my way. To stop me now, it's just begun. Won't even think about it. There ain't no way around it. Taking ways the world is mine. Yes, I'm gonna take my turn. It's time for me to finally sing along. Sing along. Get on my own. I don't care if I'm right or wrong. I live my the way I feel. No matter what, I'm gonna keep it real. No, it's time for me to do it. See, I'm not afraid. I don't care if I'm right or wrong. I live my life the way I feel. No matter what, I'm gonna keep it You know, I'm here to do it on my own. On my own. Salamat po ng marami.